Ayan. Good morning guys. Kasi mamaya pupunta kami sa lamay. Makikipaglamay kami. Ito na yung nabili ng aking anak kahapon na dadalhin namin sa lamay. Yung ibibigay namin sa lamay. Ito yung Minute Maid na juice. May one, two, three, four, five, six, seven, sampung box, guys. Ito yung juice na dadalhin namin na Minute Maid. Tsaka, bumili din siya ng mga biscuit, mga tinapay. Ito, brownies. Ha? Kakarton natin, guys. Isa, one, dalawa. Ito, fudge bar. Tatlo. Ayan, brownies. Ang bali, apat na brownies. Tapos, itong mga biscuit, guys. Lima, anim, ayan, pito, seven na yon. Tapos, may mga Rebisco, eight, nine, ten, eleven, may Hansel pa, twelve, thirteen, Choco, fourteen, Fudge bar, sixteen, seventeen, Nipit, eighteen, ay nineteen pieces din na ano guys, nineteen pieces din na mga biscuit, mga ano ba yun? Fudge bar, iba't ibang klase. Ayan. Yan yung, yung dadalhin namin. Ayan. Mamayang hapon ang punta namin doon. Ayan. Ito na. I, uh, inaayos ko na yung dadalhin namin guys. Para pagpunta namin, bibit-bitin na lang namin siya. Kasi medyo malayo yung pupuntahan namin. Isang barangay. Ihatid kami ng pamangkin ko mamaya. Kaming dalawa ng aking pamangkin na babae.
Ito na guys, bitbit na ng aking pamangkin yung dadalhin namin sa lamay. Yan, ilalagay na niya sa tricycle. Ito guys, yan. Nasa loob na ng tricycle yung aming dadalhin.
Na?
Mamaya lang ibibiyahe na kami papunta doon sa kabilang barangay.
Balon karon.
Nandito na kami guys. Pag nagustuhan mo ang aking video, please like, share, and subscribe to my channel, Miless. For more video update, please click the notification bell. Thank you for watching.